Oh, nangakuan gud taon ning akong pasalubong. Nangakuan na siya sa biyahe kay nangalata. Tungod kay init dito kos makina gibutang sa driver. Nakos makina mo na nangatunaw in taon na siya no. Ang mga pasalubong ani nila. So ibutang wa man may ref dire. Ibutang na lang ni namo og planggana nga naay ice para mogahi. Nangahumok oh. Humok pas kang manoy. Ah. Mga pasalubong nila. Okay na.
Kung magparaya.
Gilata oh. Wow, dilata.
Data nga imported.
Wow, dilata. Wow.
Kung sa man
Dilata kondensada.
Ikaw
Ano ni? Ano ni? Salabat. Akalula ni.
Kape. Ramdam ang init ng eleven in one kape.
Amo da hindaog hindaog man na.
Yan, magkape na ta guys. Wala ta.
Oxygen, solar.
Ano na mama kay bahay ni Mother way suga-suga ang likod.
Ay, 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 ay.
Ay,
So, nagpasalamat ko sa mga kung ano, kining mga dilata. Kay Kuan Jun kay Mayor Joy Belmonte, no. So tatlong ano yan binigay sa akin.
Ay, sabi mo.
Tinanggap, dinala ko yan dito para makaano lang. Mapakinabangan kay hindi man nakakain sa probinsya.
Nanapod na ako. Ay, nanapod na. Pait na na.
Okay. Cheese man lagi.
Tap lang.
Kusuta. Kaya, sabi na may chocolate.
Na.
Hala si Nina.
Ano eh?
Tap tap man na. Iman na naman.
Chocolate.
Papa, masapawan mo ni mo sa spaghetti itom.
Ato na pagpag kay daghan ng amigas. Nanggal na yung stock sa bahay.
Ta, baba na na.
Mao gani tap tap lagi ni.
Makaroni.
Hmm.
Magluto ta kaya ito pa kanon mga bata.
Daghan na pa makaroni daw.
Ay hinumdum ka tong kuan, mga bata naghakot sa lubi.
Hmm.
Yun, natuto pa kami.
Wa naman diri sila ba dya kanang.
Tawag gani naglitinda man tong isda.
Ano kuno isda?
Namali naman.
Naninda to sa isda. Di mo wala di ka panagsa.
Namali na. Kanang anak dira.
Sorry ba to diri anak anak biya to ni Bulantong.
Na kanang dira ba wa na pod.
Mm.
Wa na dira oy. Anak ng bulantong wa na.
Wa mo lang sa.
Julian bro.
Oh, salamat kay Ate Minda, Julian Bossy.
Wow.
Mana na imong pangkuan lang, J S Pro.
Ah.
Na, murag way G S from mo.
Unsa man na?
Waday J S Pro?
Ay!
Wala na wala naman.
Kuan na siya kana.
Dibo naman mo dang. Ni.
Katong po, puhon to tigo mo. <laughs>
Di ini kuan ra rin.
Dibo na mo dang.
Si Audrey pod.
Ang
So, di ini Rina Elena.
Kani.
Bitaw dang, bali pag dibo mo ba? Sa mag-style natin dyan, no?
Nindot ra ba ni murag
Nato siya nasangit.
Magay nga lang kana lang.
nindot ra ba ni si Jai kuan murag naibukad-bukad ba nga na.
Nasangit naman na siya sa kaysa nasangit.
Awa na bukaray.
Hmm.
Nice mo siya bisag way bukad ah.
No. Di ba?
Hmm.
Tay ano
Blow out ito mo tanan.
Blue ra pod ang itahi. Silk.
Hmm.
Ana gown.
nindot blur ba?
Ano naman ginada? Bahala na yung bag na
Sa ja ga kan si ja?
Wala ka lang. Drawer lang.
Na zipper.
Dira?
Na, ayan naman kini.
Ah, na siya.
Basta
Patay ka na
Mo
baba ang zipper.
ko.
pa nakalisod doon.
Ito na nga to sa kinalagman drawer lang.
<laughs> Ana zipper sa ubos.
Nara, yun siya kuan balde kay kuto ni ilaga.
Mo sausage ma.
Di dia drawer ang laga dali.
Ana des picture daw sila.
Pwede sa niya. Dili ang tarong.
No, na ko ka diha.
Naragwak sa ginan.
Alas mo na tanan lang, oh.
Ya, ay.
Ano na luto na nato.
Ya, ano
Luto na nato.
Lagi sa lagi spaghetti pero wala sauce. Ah, sauce oh.
Luto na Luto na paluto. Cheese ra. Tana tana rekado.
Ah, kan cheese ba lang? Uy, Nescafe.
Nata dito na.
Sabi dyan, sa pita, tapos pitas bahay.
Thank you, Mayor Joy. Abot ang imong ayuda dire sa Southern Leyte. Di ko na mo maluto. Mayor, di namin maluluto to. So, ang inano ko na lang, na-share ko na rin blessings mo from Quezon City to Southern Leyte. Sugod Southern Leyte.
Oy, Jiha.
Ta, sa pikas bay. Ang bolto na to daron.
Uy, oh, bakwit. Nung sa naman kadi man ka mo reply. Nag-chat ko.
Nag-chat ay, na ay bayo ng sana.
Di man eh. Oh, mag-thank you ka kay Joy Belmonte, kay, kay Mayor Joy yan.
Joy.
Kay Mayor Joy Belmonte ng Quezon City. Dinala ko dito. Para meron kayo.
Salamat. Diyos ko rin sa parang bata man ini.
Mga dilata.
Ano ko gibugno.
<laughs> Daw
Ano mas takloy de?
Nag-overtime pa.
Tara ka di naman ko makitaan. <laughs> Tama.
Let's go. Thank you po, Mama Alma, sa tsinelas. Hindi tara ba?
Mm-mm.
Paigo siya na ho.
Ayan. Ma'am Alma ng North Olympus, Alma Lopez. Thank you so much, ma'am. Ito na yung ano, binigay nyo. Kasya sa pamangkin ko. Happy? Yes. <laughs> Yes. Happy po. So, Ate Rose, thank you so much sa ano, mga bigay ninyo. No, sa lahat ng ano, laman ng dala kong box, um, lubos, ano, taos puso ako nagpapasalamat sa inyo na taon-taon, parang tuwing uuwi ako, may mga pasalubong ako sa mga, um, mga pamangkin ko, sa pamilya ko, um, mga kamag-anak ko, kung kani-kanino ko maibibigay kahit sa mga kapitbahay.
Nga po na dyan.
Katol na kaya ko ulo. Sa lahat pong mga ano, yung mga bigay ko, mga dala ko dito, no, laman ng box ko. Nagpapasalamat ako sa mga sponsor ko, sa mga bigay nila. Yung iba talaga, kahit mga pinaglumaan, tinatanggap ko yan dahil alam ko mas marami akong napapasaya dito, no? Mga pamangkin ko. So ilang araw na rin ako walang ligo kasi na-stranded ako sa Tacloban. Tapos yan, natulog lang ako. Tapos namalingki kami, ganito na rin tsura ko sa palengke.
Ano?
Then hindi alam ng mama ko, kaya sinurprise namin si mama. Ngayon nakapagbukas na kami ng laman ng mga boxes ko. So thank you so much po. Mayor Joy Belmonte, um, Mayor, from Quezon City to Southern Leyte po.
Asa dyan sa pansit canton?
Nadadala ko po yung mga bigay niyo po ng mga dilata, mga pasta po, lahat-lahat ng laman ng bag ng Q C mo, Q C bag po.
Lang, ay, ama sana ya, bagi chat ba ya pa mantika ya be.
Nagpapasalamat po ako.
Ana nagdali-dali kali ta karon mabasa ang message.
Napapakinabangan po dito.
Ana nakatiana.
Ayos! <laughs> Okay.
I-edit na to.
Um, kadalasan po talaga ng mga bigay sa akin, hindi po talaga namin maluluto yan sa Maynila kasi dadalawa lang anak ko, hindi rin sila mahilig magkakain ng mga ganun. Dahil sa Maynila, kadalasan nag-aalmusal na ng um, spaghetti, sopas.
Dali ya. Abi, Jinilos.
Tapos dito, kasi yung mga bata dito, sabik na sabik talaga sa mga pagkain na ganun.
Asa ba nila?
So, dinala ko po dito.
Wala ko kita.
From Quezon City to Southern Leyte.
Amubo ko ron.
So, yung mga bigay nyo sa akin, hindi ko man kayo maisa-isa, pero try ko.
Maglapo po. Taas.
Um, magpapasalamat po ako sa ano, Pamitan Family, kay Ma'am G B, um, kay Christian Marguarino, thank you so much, Dudong. Kahit, um, kahit ano yung naabot nyo sa akin, tinatanggap ko. So, yung iba talaga hindi ko nadadala dito sa Leyte kasi, ano, Bawal kami magdala ng marami dahil ano, nasisira ang ano ng San Juanico Bridge. So limit lang ang bagaheng nadadala ko. Kung ano lang yung importante, mahalaga, yun lang yung dinala ko. No? Kay Ma'am um, kay Ma'am Sheila May Rosauro Guarino, at saka kay Christian, then kay Ma'am Shirley Sanchez, kay Ma'am Alma Lopez,
Hello. Ay naman ka. Dapat yung isip mo pas.
kay Ma'am, kay Ma'am Cathy Soriano, sa Kalap, sa Kalap Community, um, Kalap Subdivision Family, thank you so much sa inyong lahat.
Si J L, bro.
Kay Ate Rose um, Pulgado, Rosalie Pulgado, Ma'am Diliana Nayakara from Spain, thank you so much.
Nakalakaw na ba yun?
Kay Ma'am Marvy Brillantes, thank you, thank you rin po sa inyo, ma'am. Marami po kayong naibibigay sa akin noon at saka hanggang ngayon.
Yamigas na lagi na ita.
Walang tigil po talaga yung pagbibigay niyo sa akin. Kay Ma'am Joanne Bundok, um, Joanne Juliano Bundok, thank you so much. Hanggang dito po, nadadala ko dito yung mga pinamimigay niyo sa akin na pamaskong handog. Um, hindi ko talaga inano yan yung maluluto ko sa Maynila dahil wala naman talagang kakain sa amin.
Ay, asa lang.
Kay Ma'am Lily um, Chatley Store, Lily Pimentel, um, sa family ng ano, no, yung mga Modarakas, yung mga kamami ko, mga kananay ko dyan sa Kalap. Talagang ano kayo sa akin, no? Sa financial nagbibigay kayo sa akin, nagpapasalamat ako.
Ya, pag ginay dayo sa dayo.
Na-appreciate ko talaga yung lahat ng inano sa akin na, tutu- na itutulong nyo sa pamilya ko. Malaking tulong yung mga kahit kahit nasa ano ako, kasagsagan ng problema, talagang nandiyan dyan kayo sa akin. Thank you so much sa inyo. Hindi ko kayo maisa-isa. Um, kay Carmela Mendoza, kay Carmela Bismanos Mendoza, thank you so much. Ella, andito rin yung Q C bag mo na dala ko sa amin.
Sa mga tanaw ta, una ulat.
Kay Ma'am Leng um, Yamson, thank you so much. Kay Ma'am Alma Pineda, lahat naman kayo sa ano, Kalap talaga. Marami kayong binibigay sa akin na
Oh, two hours.
Utos.
hindi ko ma...
Sakto na.
Samok sa imo ay nag-vlog ko diri ba. Nagpasalamat ko sa mga sponsor na ho kay Ma'am Alma Pineda.
Cinco. Cinco.
Pero pasensya na po talaga kayo, ganito talaga ang pamilya namin, no. I know. Ay, mag-thank you kayo.
Thank you.
Thank you sa mga nag-sponsor dyan.
Thank you.
Okay, hanggang December talagang nagpapadala ako sa kanila ng pera dahil andyan dyan kayo nagpapalinis sa akin regular. Um, sa family ni
Wa lagi. Ganina si pangadyo.
Mamo, sa may ano, dyan sa kila Ana Lupinida, thank you so much. Kila Brian, thank you.
Nakasingko tayo.
Kay Joey, kay kay Love, thank you. Kay Doc, thank you so much.
Dara oh.
Kay Myrna, ano, Famadico and family, thank you po sa inyo. Um, kay, ano, kay,
Naday si Jay sakit na.
kay, ano, kay Mother Ivan Azarcon, thank you din Mother kasi mga padala mo, hindi ko lang na ano yung mga, ay, yung mga bigay mo, hindi ko nadala kasi limit ang bagahe namin dahil hindi namin matawid ang San Juanico Bridge. So talagang tina-transfer kami by L three, ang mga bagahe L three, tapos yung ano, mga pasahero sa van po. Ganun ang diskarte ng C U L sa lahat ng mga bus company para mai-transfer lang yung pasahero na from Manila to Southern Leyte o Tacloban, ganyan. So from Tacloban o sa buong Southern Leyte po, Tatawid din pa Maynila. Ganon ang ginagawa po na diskarte sa ngayon yung sistema para maitawid lang yung mga pasahero na gustong bumalik pa Maynila.
Musway ko ni si Lola ani.
Ah, sa ganito na.
Ay, ay.
<laughs>
Dire.
Ah, namakay ko pangal kakita kang mama ni mo na
Pamay, pamay. Daghang salamat sa naghatag. Okay, kana ko oh. Okay, kana to S B P.
Oh.
Oh. Oh. Buslot ang bulsa. Wait, ano? Ano to? Joshua oh. Okay, sa mo makuha na ni ha. Kana. Ano makuha ba nasa nila?
Ba, tapos may rason ka nakain ko.
Okay, okay, tag singkwenta lang.
Kain ko po si.
<laughs> Bagsak presyo.
Kana, asa ni bagay?
Singko ko, buhay pa siya ya.
Gigi lang.
Wow.
Gigi.
Angit ang daga ba?
Gigi nga no. Mama.
Ano po?
Mama lagi na. Mama. Jamila.
Mama na na ito kuwawan.
Dana.
Nala ba?
Mama.
Mara di ko.
Mama. Ika. Kuot. Mama. Aha. Ba't nila aha?
Amot.
Audrey.
Talaga na mo din.
Audrey.
Gigi.
Ako na, ako na.
Taklo sa wakati kami.
Di ano.
Ang polo. Lipstick ko na. Wala mo sayaw, sayaw, sayaw.
Ay, sa magdayaw mo.
Sayaw, sayaw. Ay, blue man na lang, blue mo usap.
Kaya isa. Kamu ni sa inyo kay mga mga ano Maria Clara.
Ano
Kang ano man ni kay Sheila? Kay Sheila Guarino. Ako bitaw nang giaan ni Day. Kay ingon pag ihatag sa basurero habi na kulong. Sayang na sa pagmang ko lang. Kaya pala.
siya. Oh, asenso na daw.
Salamat maayo ni Leo.
Asenso na ramdam. Ano ko?
Saan ni? Ay, pa naghanap kami oh. Ay, next.
P W S A R card hagong.
Ara pati ako, matuto mo ron puti ka. Enzo Penida. Dili ka pwede taga puti. Go, go, patay ng ilaw. Go. Ay, ay, okay.
Does this not make me look suspicious?
Suot sa ng mama.
Nalik pares di ay.
Suot na ka ng mama. Kaya mo na mo sa Arnel lang din agad.
Oh. Dali na dali.
Arnel. Ay, si Arnel ay si Mama. Arnel.
Hmm, dali.
Lakod ba?
Hmm. Ang hilig ko siya.
Pamay. Pamay, pamay. Pamay, pamay. Wala mo kami sa imong ano. Ako na Ito. Ako nakaulad ng ano. Kapatid?
Ako lang ito.
Ano yung tawag niya? Hindi ko na ganay ko eh.
Ano?
Yes. Okay, hindi. Di ba mo
Ito si class saan? Adi,
Ilalagay ko na lang po sa screen yung hindi ko pa po na-mention kasi minsan talagang siguro antok pa ako, no? At yun lang. Thank you so much.